Masyado mo naman dinidibdib eh. Saka ikaw, alam mo, pag usapang seryoso, pumapangit ka.
Ano?
Pumapangit ka.
Ako pangit.
Hindi na nga ako na. Basta ito pangako mo ah. Kahit anong mangyari, wala tayong iwanan. Promise mo yan.
I love you. Carlo, bitiwan mo ako! Carlo! Mahal kita. I'm sorry. I'm sorry sa mga nagawa ko. I'm sorry nasaktan kita. I love you.
Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala niyo sa amin ni Coco.
Napakaganda mo at napaka-talented. Sana lang kinikilig ako. Makapili ka na sa dami ng mga nanliligaw sa'yo ngayon.
Sinong gusto mong piliin ko? Laurice Guillen, directed by Malu Sevilla and Darnell Joy Villaflor. Nagsimula sa puso, bukas na po, pagkatapos ng Wowowee. At pwede mag-thank you, Mitch Araullo and Kim and Boopy Up.
Go, go, go.
Thank you. I love you guys.
Okay, more to come here in Alsip 09. Carmen's Birthday Bash! SOS with Sarah Geronimo and a special surprise from Charice. Stay with us!
Ng kulay dahil baka mapahiya ka lang.
Ang kakaibang closeness nila nagsimula raw mapansin matapos nilang gawin ang love scene nila.
Eh, hindi ko siya nabitawan. <laughs> Pagkatapos nun, sobrang nanginginig talaga ako. Tapos si Coco talagang niyakap na lang niya ako. Tapos parang sasabi lang, okay ka ba? Tapos na.
Kaya nga meron ka kami tinutukso kami doon na parang kinat naman kami and then after that magkayakap kami. And then nagtataka sa amin director, ba't nagkayakap yung dalawang yan? Sa sarili mo.
Parang ganun.
Eh, minsan lang naman yun. Eh, pag <laughs>
Sino unang girl ang nag-text sa'yo? Or nagparamdam ng concern?
Sige nga, si Ma.
Kumain ka na.
Pero gusto mo ligawan ka ni Coco?
21 naman na ako. Kung gusto niya manligaw, syempre, mapag-uusapan naman po yun. Hindi, niloloko ko nga siya kasi halos lahat sa set tinatawag niya yung makeup artist ko, yung ano, ni, Mami Carl, sabi ko, ba't di mo tawagin ni? Tapos natawa lang siya sa akin. Tapos natawag siya, tawag sa'yo, Dide.
Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko, ang nais ko ay malaman mo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko, ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay.
Sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko, ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay, nais ko ay malaman mo.
Okay, go, go.
This is for you.
First floor?
Sa fifth floor, tapos doon yata tayo.
Ganyan na ganyan din yan.
Tuloy mo.
Go na, man.
Yun na, yun.
Go!
Tuloy mo!
Tuloy mo.
Ang cute kaya. Alam mo, ipopost ko yan. Malay mo, ganun din mangyayari sa'yo.
Go.
Di ba naiyak ako?
Maging YouTube sensation ko rin.
Wow, wow, wow.
Ah, wala pa tayo. Dito tayo sa ano.
Si ano, si Justin.
Hanggang sa taas yan, ha? Para kit natin sa taas, huwag tigilan yan.
I know you love me.
Alam mo, alam mo?
Hindi.
Yes.
Go,
Ako naman.
Go! Madge!
Saan ba tayo?
Ano ang paborito mo ako ngayon?
Serious na serious na.
Justin ang paborito niya.
Oh, oh, oh. Justin.
Gusto ko yung wow.
Oh, wow.
Hindi mo gusto wow.
Ano na si Justin?
Justin na pumasiwa.
Cherish. Oh, oh, oh. Oh, wow.
Go na, Madge.
Ha?
Kantahin mo na. Hindi nga ako paniwala ikaw yung kumantang yun eh.
I know you love me. I know you care.
Ayan.
I will never not be there.
Ayan. YouTube sensation.
Hindi mo dapat. Bakit kaya mo naman mahalin? Puro iba minamahal eh.
May ginagawa ko.
Ano mo sa akin?
Alam mo, feeling ka talaga na, Javier. Bakit? Akala mo ba ang kinis-kinis mo? Ha? Bakit? Malaporselana ba yung kutis mo?
Pagmamahal sa'yo'y walang hangganan.
Dahil ang minsan ay magpakailanman. Minsan lang.
Salamat po sa inyo lahat.
Ayoko nang pinagpapawisan ka eh.
Bagay ba kami ni Maja?
Ang pogi.
Pagpatuloy na kaya natin.
Anong gusto mong pagpapatuloy?
Yung pagmamahal ko sa'yo.
Sino ba? Alexander ba yan o Coco Martin?
Coco Martin na lang.
Maganda ba ako?
Sobrang ganda.
Pogi ba si Coco Martin? Dahil dyan, ikikit kita.
Ayun.
Ayan!
Ayos na po ba kayo dyan? Sana po walang magtutulakan para magdire-diretso na po ang ating kasiyahan ngayong araw na to.
Oo, hindi pa kami tapos. Marami pang sorpresa.
Oo nga eh. Marami pang sorpresa pa.
Ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako. I love you.
Kapag kasama ka, wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita. Di sinasadya, biglang nasabi mo. Sana ay mahalin mo rin ako.
Kaya-kaya mo naman. Mahal kita.
Huwag mo akong iwan!
Kaya mo yan, sige na.
Sana'y pagbigyan ang naglalaro ko. Sana masabi mo na mahal
Kapag makita ka, nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo.
Okay, bababa muna ako.
Hindi! Sasayawan lang kita.
Mm.
Sige na. Sige, paki-play ang music.
Yeah!
Ako dyan.
Dito ako, si Coco at si Maja. Nagpapasalamat. <laughs> Nagpapasalamat kami, syempre, dahil nandito kayo sa last taping day namin.
At sa lahat ng suporta at walang sawang panonood sa Minsan Lang Kita Ibigin. At sana'y lagi niyo kaming suportahan at subaybayan sa lahat ng aming mga gagawin.
Lagi siyang kumakanta kanina. Sabi niya, lagi na lang, lagi kang nasa isip.
Lagi na lang sa...
Yan yung mga kanta mo ng mga panahon na hindi tayo nagsama na. Aminin mo. Aminin mo. Don't lie to me. Aminin. Tingin ka nga sa mata ko. Oh, ay, totoo. Bigay totoo.
Eh kung sakasakali ngayon na ipaglaban kita, ipaglalaban.